Guys, dito ako sa siyudad sa Butuan. Ako'y may nakita ko matanda doon guys, yung nag-ano habang nagvi-video ako sa pera. Humihingal siya tapos binigyan ko siya ng ano, ng singkwenta pang Christmas niya ba. Tapos binigay sa akin yung gamot niya. Ito daw yung gamot niya na hinihingal daw siya, magkakainom daw siya. Hingi ako yung ginamit siya. Hiningi ko yung ano niya, yung pabili niya sa akin. Ito guys, oh. Yung ano, salbutamol. Yan. Ito ako sa pinakamurang gamot bibili. Wala daw siyang pera guys, kaya tinulungan ko na lang. Ako lang bibili. Hinahanap ko kasi yung ano to, itim na to. Kasi ibang butika mahal. Mahal mga guys.
Salala, lakaw dito ka.
Ito yung ano. Meron kayo nito? Magkano isa niyan? Anong gamot yan? Asa makita nila eh?
Sa Mercury, no? Mercury, mami, try.
Ah, sige. Salamat. Wala akong makita ng gamot. Saan ka magbili nito? Ah, ay doon sa kabila. Ah, wala, wala sila sa ano, wala sila sa Rosen Pharmacy. Puntahan ko sa punta ko doon sa may ano, Rose Pharmacy. Kasi nag-antay sa akin yung matanda doon eh. Kawawa naman. Ayan, kung wala doon sa Rose Pharmacy, ito ako sa ano, sa may Mercury Drug. Unahin ko muna sa Rose Pharmacy. Ayan. Titingnan. Kasi sabi ng matanda, tagutso lang daw yung isa. Sa video na ako guys. Ayan, dito na ako, dito na ako sa Rose Pharmacy. Dito na ako. Tatanong na ako dito.
Namo ani, ma'am?
Refer na lang.
Asa man kapitan ni ma'am? Asa man kapitan ni? Nene generic ani?
Ah, abot sa kanikuan, may Freeman diri.
Ah, sa Freeman. Sige, salamat. Ha? Oh. Wala din, wala din sa Rose Pharmacy. Asa yung Freeman? Ha? Ah, sarado? Wala rin sa ano, dun sa Rose Pharmacy. Oh, yung gamot na to. Ba't wala? Ay, naku guys. <laughs> Ito ko sa Mercury. Subukan ko kung meron. Yung gamot na hinanap yung matanda. Eh! Ay, sorry. <laughs> Ah, ano kailangan ano? Kailangan ba ng ano nito? Ano yung number? Ito, ang daming tao din.
Thank you, ma'am.
Ma'am, mer meron kayo nito? Yung generic niyan?
Eh, wala mi ani, ma'am.
Para saan ba to?
Sa ubo, ma'am.
Ubo nga. Pero wala ang ano nito kung ano, sa ibang, ibang brand lang.
Wala mi kapareha, ma'am.
Ah, wala rin guys. Ano, saan kaya ako pupunta nito? Hindi ko alam kung saan. Ah, wala eh. Siguro bigyan ko na lang kaya siya ng pera. Siya lang bibili. Wala. Tag-otso daw ito eh. Ito lang. Balik ko lang kaya ito sa matanda. Ay, sa Watson na lang kung meron. Tingnan ko nga sa Watson. Sa Watson na lang yung pag-asa ko nito. Kung wala, babalik ko doon sa matanda. Mga guys. Ito na lang. Kung meron dito. Gamot na. Hello.
Ito pala, mali pala ako ng entry. Ito, pila-pila pala. Sana meron dito yung gamot na uh, mas matanda. Yung ano, yung pangalan nito. Bolbomox. Uh, Bol Bolbomox ang pangalan. Nakailang ano ako ng pharmacy. Wala sila daw. So, dito sana meron dito sa ano, sa Watson Pharmacy.
one hundred
Nag-aantay pa. May dami ano, nakapila.
Ay, pinangulba na yun to.
Dami silang mga ano dito.
Liban ko daw nun sa
Mga vitamins, mga gamot.
Dati si Jim,
Ah, sa ubo pala to eh, eh expectorant pala. Yung gamot ng matanda.
Ay, hapit na ko mahuman sa man eh.
Miss, meron kayo nito?
Na, wala. Nakabreak si Kwan, sir.
Yung para sa ubo.
Nakabreak si Sir Hans, di ko pa pa.
Walang generic niyan?
Karon na.
Hindi. Nakailang ano na ko eh, pharmacy, wala. <laughs> Wala sila. Para sa ubo yan, oh.
Di pa mama. Ano ba?
Wala siguro.
R X man siya, ma'am, pero out of stock ni ma'am.
Ah, out of stock.
Yes, ma'am. Tas R X po siya, ma'am.
Ah.
Kailangan ko siya reseta, ma'am.
Ah, di ba pala? Sige, salamat. Wala rin. Thank you for watching, guys.